Isipin sandali na ang ating mga damdamin ay may kapangyarihang maglakbay sa labas ng mga pisikal na hadlang na lumilikha ng mga di nakikitang tulay sa pagitan ng mga tao. Hindi namin pinag-uusapan ang mahika o kwento ng mga engkanto, kundi ng isang bagay na malalim na nakatanim sa ating esensya bilang tao. Ang pagkamiss, isang salitang sumasalamin lamang sa wikang Portuges, ay nagpapahayag ng kirot ng kaluluwa, isang pigil na sigaw, nagnanais na lumabas upang makita kung sa gayon, maaaring mabawasan ang abala, ang kirot na nakakulong sa loob ng dibdib, ngunit sa bandang huli ay nagiging mainit na patak ng damdamin na umaagos sa aming mukha. Ang misteryosong lakas na ito ay may kapangyarihan na mag-ugnay sa atin sa mga paraan na pinipilit pa rin ng siyensya na ipaliwanag. Sa ganitong sandali mismo, habang ikaw ay nakikinig sa akin, mayroong ibang tao na maaaring sobrang namimiss ka na ang enerhiya nito ay dumadaan sa espasyo, naghahanap para sa iyo. Hindi ba't ito'y nagbibigay sa iyo ng kamaong nagdudulot ng pagkabahala? Ang ideya na, kahit na magkalayo, maaari nating hawakan ang buhay at maging napakahalaga para sa isang tao sa puntong ito ay tigilan ang lahat ng kanyang ginagawa para lamang, kahit sandali lang, upang balikan ang masasayang sandali na iyong pinagsaluhan. Ngunit ano ang nangyayari kapag ang pagkamiss na ito ay nagiging kirot? Kapag ang pagkawala ng isang tao ay nag-iiwan ng isang puwang na tila imposibleng punan. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagkamiss ng isang tao. Ito ay tungkol sa kapangyarihan na mayroon ang pagkamiss na ito upang mag-transform sa atin. At kung sasabihin ko sa iyo na mayroong paraan upang gawing maganda ang kirot na ito, na kahit sa pagkawala, maaari nating mahanap ang paraan upang mas maging malapit tayo kaysa sa anumang oras sa mga taong ating minamahal. Ako si Eduardo at inaanyayahan kita na tuklasin natin kung paano ang ating mga damdamin na napakabilis at makapangyarihan ay maaaring maging susi sa pagbubukas ng isang antas ng koneksyon at pag-unawa na lumalampas sa pisikal. Maghanda ka para sa isang emosyonal na paglalakbay na hindi lamang nangangako na hahawakan ang iyong kaluluwa, kundi magbibigay din ng transformatibong pananaw sa kung paano natin hinarap ang pagkamiss at pag-ibig. Tandaan, kahit sa kirot, maaari nating mahanap ang pag-asa, kaginhawaan, at higit sa lahat, isang mas malalim na koneksyon sa mga taong nagpapahalaga ng malaki para sa atin. Mag-type ka. Pahintulutan ko ang aking sarili na maging emosyonal at hayaang bumuhos ang aking mga damdamin. Sa katahimikan ng gabi, kapag ang ating mga isipan ay wakas nang nagpapahinga at iniwan ang ating subconscious na maging pangunahing tao, sa sandaling ito ang pagkamiss ay kumakalabog ng mas malakas.
Ito ay nagiging malapit, halos parang maaari itong hawakan. Nakaisip ka na ba na, kapag iniisip ka ng isang tao, ang enerhiyang ito ay dumadaan sa distansya, dumadating sa atin, kahit na sa pinakamatahimik na mga oras? Kapag tayo'y nagsasalita tungkol sa sandaling ang pagkamiss ay nagiging parang isang bagay na halos maaaring hawakin natin, tinutukoy natin ang isang universal, ngunit lubos na personal na karanasan. Isipin, sa kalagitnaan ng gabi, kapag ang mundo sa paligid ay tila tulog na, ang ingay ng araw-araw ay tahimik, ang ating mga isipan at puso ay nagiging mas maunawaan, mas sensitibo sa mga emosyonal na kumpas na bumabalot sa atin. Sa ganitong kalagayan ng kahinaan at pagiging bukas, ang pagkamiss ay hindi lamang isang alaala o isang pagnanasa, ito ay nagiging isang presensya na halos pisikal. Parang sa mga sandaling katahimikan, maaari nating maramdaman ang enerhiya ng kung sino ang nawawala sa atin, parang ang enerhiyang ito ay dumadaan sa mga hangganan ng espasyo at panahon upang tayo ay hawakan. Ito ay nagtutulak sa atin na itanong, ang ating mga iniisip at nararamdaman ba ay may kapangyarihang lumikha ng mga di nakikitang tulay sa pagitan natin at ng mga taong malayo? Kapag tayo'y nagsasalita ng tungkol sa agad na koneksyon sa isang tao na bagong kilala lang natin, hinahawakan natin ang isa pang misteryo ng mga ugnayan ng tao. Minsan, nakakasalubong natin ang isang tao at walang lohikong paliwanag, nararamdaman natin ang isang pamilyaridad, isang pakiramdam na kilala na natin ang taong ito sa isang mas malalim na antas. Ang mga pagkikita na ito ay maaaring maikli, ngunit iniwan nito ang isang di matatawarang marka sa ating mga kaluluwa, nagmumungkahi na ang mga koneksyon ng tao ay umaabot sa higit pa sa ating maunawaan. Ang kakayahang ito na maramdaman ng malalim, na magtakda ng halos agad na mga ugnayan, ay nagsasalita ng ating kahalintuladang pangangailangan ng koneksyon. Nabubuhay tayo sa paghahanap upang makita at kilalanin ang mga bahagi ng ating sarili sa iba, sa pagtatayo ng mga emosyonal na tulay na nagpapahintulot sa atin na maging mas tao, mas buo. Ang mga karanasang ito, maging ito man ay pagkamiss o agad na koneksyon, ay nagpapaalala sa atin ng kagandahan at komplikasyon ng pagiging tao, ng ating kakayahang magmahal, ng maramdaman ang pagkamiss, at higit sa lahat, ang pagkakaroon ng koneksyon sa mga antas na sumasalungat sa katwiran. Nakaranas ka na ba na biglang nagbago ang iyong enerhiya, na tila isang alon ng positibong damdamin ang pumasok sa iyo ng walang paliwanag? Minsan, ang biglang sigla na ito ng kasiyahan ay maaaring manggaling sa isang taong iniisip ka ng may pagmamahal at pagkamiss. Nakapupukaw ito ng kagilagilalas na kung paano tayo maaaring konektado ng napakalalim sa ibang tao hanggang sa ang kanilang mga emosyon ay makaapekto sa ating sarili.
Kapag ang isang tao ay patuloy na bumabagtas sa iyong mga kaisipan, hindi ito basta kawalang kabuluhan. Ito ay isang tanda na ang taong iyon ay nagpapadala ng mga pampaganda ng pag-ibig sa iyong direksyon, at ang mga pampagandang ito ay may kapangyarihang humuli ng iyong pansin, kahit na hindi mo ito malayang malaman. Para itong pagiging sintonisado natin sa mga emosyonal na referensya ng mga taong nagmamahal sa atin, pinapayagan ang mga enerhiyang ito na mag-anyo ng ating kalagayan ng kalooban. Ang hindi nakikitang koneksyong ito na ibinabahagi natin sa iba ay maaaring lubhang makapangyarihan. Ito ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa, kahit na nararamdaman natin na nag-iisa. Ang mga taong nagmamahal sa atin, kahit na malayo sila, ay maaaring makaapekto sa atin sa mga kagilagilalas at kahanga-hangang paraan. Ang kanilang pagmamahal at pagkamis ay maaaring maningning bilang isang alon ng kasiyahan na sumusugod sa atin ng hindi inaasahan, nagbibigay liwanag sa ating mga araw at nagpaparamdam sa atin na mahalaga, konektado. Ito ang ganda ng mga relasyong pantao, ang kakayahan na hawakan ang buhay ng isang tao kahit hindi nakafisikalan. Ito ay isang paalala na ang pag-ibig at positibong pag-iisip ay may enerhiya na lumalampas sa mga pisikal na hadlang. Kapag iniisip ka ng isang tao ng may pagmamahal, ang enerhiyang ito hindi lamang nakakarating sa iyo, kundi may kapangyarihan din itong baguhin ang iyong araw, magdulot ng ngiti sa iyong mga labi at init sa iyong puso. Nakaranas ka na ba ng pagkakataon na may puting balahibo sa iyong daan at naramdaman ang isang hindi maipaliwanag na kalmado? Ang mga maliit na kababalaghan na ito ay higit sa simpleng mga bagay, itinuturing silang mga mensahero mula sa mga mas mataas na daigdig na may dalang mga mahahalagang mensahe na kailangan nating unawain. Ang pagkakaroon ng isang puting balahibo ay maaaring maging paalala na konektado tayo sa universo sa isang malalim at makabuluhang paraan, at may mga mas malalaking puwersa na gumagalaw sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang mga damdamin, sa kanilang kagandahan, ay may kapangyarihang madalas na hindi natin napagtutuunan ng sapat na pansin. Hindi lamang sila mga reaksyon sa loob, sila ay may kakayahang bumuo ng malalim na ugnayan sa pagitan ng mga tao, anuman ang distansyang pisikal o ang mga naunang kaalaman tungkol sa isa't isa. Isipin ang emosyon bilang isang di nakikitang tulay na nag-uugnay sa mga puso at kaluluwa, pinapayagan ang dalawang tao na magbahagi ng kanilang pinakamalalim na enerhiya. Ang koneksyong emosyonal na ito ay maaaring maging isang makapangyarihang daanan, isang paraan kung saan ang mga damdamin at iniisip ay naipapasa, kahit na walang mga salita. Kapag dalawang tao ay emosyonal na nakasync, kahit na hiwalay sila ng malalaking distansya, maaari nilang maramdaman ang presensya ng isa't isa ng mabigat.
Ipinapakita ito kung gaano tayo kahusay na lumalampas sa mga pisikal na hangganan sa pamamagitan ng kapangyarihan ng ating mga damdamin. Ang mga puting balahibo, sa kontekstong ito, ay naglalarawan bilang isang paalala na mayroong higit pa sa pagitan ng langit at lupa kaysa sa ating nakikita o maaaring hawakan. Ito'y sumisimbolo ng presensya ng isang kosmikong koneksyon, isang universal na mensahe ng pag-ibig, pag-asa, at patnubay. Sa susunod na pagkakataon na makakita ka ng isang puting balahibo, tandaan na maaaring ito ay isang tanda, isang imbitasyon upang buksan ang iyong puso at isipan sa mga di mabilang na mensahe na sinusubukang ipadala ng universo. Ito ay isang pagkakataon upang magbalik tanaw sa mga emosyonal na koneksyon na iyong mayroon sa mga tao sa paligid mo at kung paano ang mga koneksyon na ito ay lumalampas sa mga nakikita nating hadlang, lumilikha ng isang di nakikitang tela ng pagmamahal at pag-unawa na nag-uugnay sa atin lahat. Ang mga damdamin ang tunay na mga puwersa na humuhubog sa ating mga buhay at relasyon, at ang pagtanggap sa kanilang kapangyarihan ay ang unang hakbang sa pag-unawa sa lalim ng ating koneksyon sa universo at sa isa't isa. Mayroon ang ating katawan ng mga natatanging paraan ng pagtugon sa mga karanasang ito. Ang pagkakaroon ng kalyo, ang pakiramdam ng mga buhok na tumitindig o ang malamig na pakiramdam sa tiyan ay mga malinaw na pisikal na palatandaan na may mas malaking pangyayari sa antas ng emosyon. Ang mga reaksyong ito ay patunay na hindi natin kailangan ng pisikal na pagkakaroon ng isang tao upang maramdaman ang epekto ng kanyang pagmamahal at pagkamis. Parang ang ating katawan at kaluluwa ay nakasintonisasyon sa mga enerhiyang ito, may kakayahang hulihin at tumugon sa mga ito, kahit nasa layo. Ang malalim na koneksyong ito ay nagpapakita ng kahanga-hangang kapangyarihan ng ating mga damdamin at kung paano ito maaaring makaapekto sa ating pisikal at mental na kalagayan. Ang katotohanan na mayroong nag-iisip sa atin ng may pagmamahal ay literal na maaaring magpadala ng mga alon ng kasiyahan sa buong katawan natin, isang paalala na ang mga ugnayang emosyonal ay lumalampas sa pisikal na pag-ungos. Ito ay isang patunay na tayo ay nakatugma-tugma sa paraan na kung saan madalas ay hindi natin nakikita o naipapaliwanag, ngunit tiyak na maaari nating maramdaman. Nakaranas ka na ba ng pagkahumaling na paulit-ulit na binibigkas ang pangalan ng isang tao sa iyong isipan, hindi makapagpigil? Ang nakakamanghang fenomenong ito ay maaaring isang malinaw na tanda na mayroong nagmamahal sa iyo. Ang pangalan ng tao ay nangungulit sa iyong mga kaisipan, parang isang kanta na hindi makalabas sa iyong isipan, patuloy na nagpapakita sa iyong buhay, kahit na wala siya sa pisikal na harapan. Ang paulit-ulit na ito na di mapipigil ay isang kakaibang paraan kung paano tayo nakakonekta sa mga taong namimiss sa atin.
Parang ang ating kaluluwa ay nakakahulma ng enerhiya ng pagkamiss na ito, tumutugon dito kahit na hindi lubos na kamalayan. Bukod dito, kung mapapansin mo na mas mababago ang iyong mga damdamin kaysa sa karaniwan, umaalon sa pagitan ng kasiyahan at lungkot ng walang malinaw na dahilan, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nasa ilalim ng impluwensya ng emosyonal na isang tao. Ang mga pagbabago ng iyong mood ay parang mga senyales na ipinadadala sa pamamagitan ng oras at espasyo, nagpapakita na mayroong isang tao sa isang lugar na nagdala sa iyo sa kanyang puso ng isang paraan na napakalakas na nakaapekto sa iyong emosyonal na kalagayan. Ang fenomeno na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng mga koneksyon ng mga tao at kung paano tayo maaaring mahipo ng presensya ng isang tao sa ating mga buhay, kahit na sila ay malayo. Ang kakayahang maramdaman ang pagkamiss sa isang tao ng sobra hanggang sa makaapekto ito sa iyong mga damdamin at mga kaisipan ay isang malakas na patunay ng di matitinag na kaugnayan na nabubuo sa pagitan ng mga tao. Ang hindi nakikita, ngunit maaaring maramdaman na koneksyon na ito, ay nagpapalakas ng ideya na tayo ay lahat ay magkakonektado sa paraan na lumalampas sa pang-unawa ng katwiran, pinagsama-sama ng pinakamalalim na damdamin ng pagmamahal at pagkamiss. Sa kahanga-hangang universo ng mga pangarap, kung saan ang imposible ay nagiging posible, karaniwan na ang mga taong nag-iwan ng malalim na marka sa ating mga buhay ay lumitaw sa di inaasahang mga pagkakataon. Ang mga pangarap ay nagiging espasyo kung saan ang puso ay nangungusap ng malakas, pinapayagan ang mga taong malalim na nagmamahal sa atin na tumawid sa mga hangganan at maging present sa ating mga bawat damdamin na ating nararanasan, kahit ang mga pinakamababaw, ay isang alon ng enerhiyang ating inilalabas sa mundo. Maging galit, kaligayahan, hiya, kalungkutan o lalo na pagmamahal, lahat ng mga emosyon na ito ay bumubuo ng komplikadong likhang sining ng ating emosyonal na universo na ating ibinabahagi sa iba ng halos agad. Madalas, ginagawa natin ito ng hindi ganap na kamalayan, ngunit ang katotohanan ay ganito rin ang ating nadarama kung paano tayo ay nadarama ng mga nakapaligid sa atin. Upang ang ating mga damdamin at kaisipan ay magkatugma at magtuon sa isang partikular na tao, kinakailangan nating ituro ang ating pansin at enerhiya sa taong iyon. Ang prosesong ito ng pagtutok sa isang tao at pagpapahayag ng ating mga damdamin ay hindi lamang isang direksyon na landas, ito ay isang dinamikong pakikipagpalitan na nagpapahintulot sa mga emosyon na umagos sa pagitan ng mga individual na lumilikha ng mga ugnayan at koneksyon na may kalaliman. Kapag itinutok natin ang ating mga kaisipan at damdamin sa isang tao, tayo ay, sa ilang paraan, nag-aanyaya sa taong iyon na pumasok sa ating emosyonal na mundo, na magbahagi ng isang espasyo na lubos na personal at pribado. Ang kakayahan ng tao na magbahagi ng mga emosyon, ng pagdamdam at pagiging nadama, ay nagpapakita ng kahalagahan ng empatiya at emosyonal na koneksyon.
Ang pag-amin na ang bawat damdamin na ating nararamdaman ay may potensyal na makaapekto sa iba ay nagdadala sa atin sa isang mas malalim na pag-unawa sa responsibilidad na ating dala sa ating pang-araw-araw na pakikisalamuha. Sa pagiging mas mapanuri natin sa kung paano ang ating mga damdamin ay naihahatid at natatanggap, maaari nating mapalago ang mas makabuluhang at may awa na mga relasyon, batay sa mutual na pag-unawa at tunay na pagbahagi ng ating mga karanasan sa damdamin. Kahit sa ilalim ng isang maingat na siyentipikong pagsusuri, mali ang mag-isip na ang lubhang pagkamis na ito ay hindi nararating ang kanyang patutunguhan. Ang distansya, sa katunayan, ay hindi kumakatawan sa isang di matitinag na hadlang. Ang koneksyon na ito sa pagitan ng mga damdamin at ang kakayahan na maabot ang isang tao, anuman ang espasyo na naghihiwalay sa atin, ay isang kamangha-manghang pambihirang pangyayari na lumalampas sa lamang pisikal. Kung nakakakilala ka sa pagmuni at nakakakita ng halaga dito, isaalang-alang ang pagpapahayag ng iyong suporta. Ang simpleng pagpindot ay maaaring magkaroon ng malaking kahulugan. At kung nais mong magpatuloy sa pagsasaliksik ng mga sandaling ito ng pagsasarili, pagninilay-nilay at koneksyon, huwag kalimutang mag-subscribe. Ang pagiging bahagi ng aming komunidad ay libre, at ang iyong pagiging narito ay lubos na ipinahahalaga namin. Taos-puso kaming nagpapasalamat para sa iyong oras at sa pagkakataong ibahagi ang mga sandaling ito ng pagmuni. Umaasa kami na makita ka ulit sa aming mga susunod na pagkikita kung saan patuloy naming hinahanap ang mga sandaling may pananampalataya, kapayapaan at kaginhawaan. Hanggang sa muli, tanggapin ang aming pinakatapat na pasasalamat. Naway magpatuloy tayong magkasama sa paglalakbay na ito.